Parang bagong gising lang. <laughs> Ayusin muna natin yung buhok. Ayan. Dami ng puting buhok ay. Ayan. Pwede na. Pwede na. Hello, good morning po sa inyong lahat. At ngayong araw po ay magtatanim lamang po tayo ng ating mga herbs and spices. Itong wansoy na nabili natin. Tinatawag din po itong coriander at itong parsley at itong talong. Ayan. Unahin po natin itanim itong ating coriander or wansoy. Sana tumubo, lalo na itong ating parsley. Minsan kasi may mga nabibili akong mga buto nito na hindi tumutubo. Pero kadalasan itong parsley na to tumutubo mga before 2 weeks or after 2 weeks po siya tumutubo. Ganun po siya katagal. Ito naman, mga ilang days, tutubo na yan. Wala tayong pambukas. Yan. Sana tumubo ito. Sabi dito, kailan ang expiration? 2026. Ayan. Apat na buto. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Naubos na natin ipunla yung ating wansoy. Isunod naman natin itong ating parsley. Yan. Oops. Napakaraming buto ng parsley. Ilang buto kaya ilalagay natin sa bawat? Siguro mga 7 or 10.
Okay. Madami to. Whoop. At ngayon naman po ay tatakpan na natin yung mga buto na nilagay natin dito sa butas, or pwede naman po natin lagyan ng lupa. Ayan, tayo po. Lupa. Para hindi na masyadong mahirap. Tapos na natin ipunla yung talong, parsley, and ano pa yan? Coriander. At itong ating Genovese basil. Yan. Mag-aantay na lamang po tayo ng ilang linggo para makita natin kung tumubo po sila or nanakaw ng mga langgam. <laughs> Yung mga langgam pula, yung kumukuha ng mga buto ng basil, buto ng talong. Oops. Mamaya, didiligan pa po natin ito. Okay.